At ngayon naman po, pakinggan po natin ang mensahe ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin, Mayor Vico Sotto.
Mayor Vico Sotto.
Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat. Buti na lang bago yung mga host natin, ano? Kala ko kakanta si Sarah ng Lupang Hinirang. May buti na lang nandyan ng uh, choir po natin. Nasaan po sila? Nawala. Eh, koro po natin. Koro Pasigueño yan. Napakagaling pa rin. Walang kupas ang ating Koro Pasigueño. Siyempre ang Pasig City Band. Lagi naman po natin na uh, kasama. Uh, Vice Mayor Dodot, ating mga konsehal, uh, sa mga kapwa ko kawani ng ating pamahalaan mula sa national government agencies at sa ating lokal na pamahalaan, sa ating mga special guests sa flag raising natin, ang ating uh, mga market vendors. Tita Sila, magandang umaga po. Nakarating po kayo dito. Alam ko medyo napalayo po kayo ng konti, pero siguro uh, masayang okasyon po ito dahil ito po ang first flag raising ceremony natin sa bagong site, sa temporary City Hall ng ating uh, lungsod. At nakita naman po natin, siguro lahat naman po tayo ay nakapag-tour na sa loob. Kundi mamaya ay makakapag-ikot-ikot ang iba. Mga bisita natin, narinig ko, ano, uh, natutuwa dahil syempre bago, malinis, maganda, uh, hindi man saktong-sakto sa pangailangan natin. Ang maganda po rito ay kahit uh, nangungupahan lang tayo, lease lang po ito, ano? At uh, alam naman po natin, medyo mahal din talaga mag-lease. Pero syempre, mas mahal kung magpapagawa ng bagong building. Hindi naman tayo magpapagawa ng isang uh, temporary facility lang. Kaya lease lang po talaga. Ang kagandahan lang po nito, alam nyo kasi nasa tatlo, uh, tatlong lessor uh, ang nag-alok po sa atin ng temporary City Hall site o ng temporary City Hall building. Ano? Kaso yung dalawa, uh, pwede rin naman, uh, yung presyo hindi naman din nagkakalayo. Pero yung una, uh, talagang mahirap puntahan. Uh, ibig sabihin, walang jeep, walang tricycle na dumadaan doon. So talagang yun pa lang, uh, medyo uh, hindi na siya pwede. Yung pangalawang nag-offer, kaya naman gawa ng paraan pagdating sa public transportation, kaso may mga kasama tayong iba sa building, hindi sakto sa pangangailangan natin. Laktaw-laktaw din yung floor po natin doon. So hindi rin siya ideal. Pagdating sa mga specific talaga na kailangan natin, halimbawa na lang, yung pinaka-obvious siguro, yung session hall. Eh, wala naman session hall doon dahil lumang building na po siya. Kaya pwedeng pilitin, pero hindi rin talaga pwede, hindi uubra. So ito po yung pangatlong nag-alok sa atin.
Uh, ang kagandahan po ng building na ito, tayo po yung unang tenant, tenant. Tayo po yung unang lessee. Ibig sabihin, habang pinapatayo po siya, na ipa-customize natin siya base sa mga pangangailangan ng isang uh, city hall. So, yung session hall, yan na lang po gagamitin ko na halimbawa, ano, yung session hall, uh, naisama po siya. So, for two years or three years, pwede tayo mangupahan dito at uh, more or less, uh, angkop siya dun sa pangangailangan ng isang city hall. Ano? Hindi rin eksakto. Halimbawa, nakikita ko si <laughs> Ma'am Tess ng L C R, medyo nahihirapan sila sa dami ng records nila. Subukan natin kung anong uh, magagawang paraan. May mga naabutan ako ibang section, ibang division natin. Yung isa sa Treasurer's uh, office natin, medyo masikip talaga. Pero uh, talagang konting tiis dahil uh, hindi naman ito magiging permanenteng bahay natin. Medyo mahabang panahon din, yung dalawang taon hanggang tatlong taon. But uh, we did the best that we can at uh, nakita natin na kahit temporary na pasilidad po ito ay uh, maganda. Uh, maganda para sa isang temporary na bahay ng ating uh, lokal na pamahalaan. Kaya kina Attorney uh, Geronimo at uh, sa lahat po ng mga department heads, sa engineering department po natin, uh, maraming maraming salamat. Congratulations sa inyo dahil naging maayos ang ating temporary City Hall. Yung sa bago, next week po siguro o sa susunod na linggo, dun ko po i-discuss para hindi masyado mahaba yung mga mensahe natin pag flag raising. Pagdating naman po sa ating uh, mga income generating offices, sa pangunguna ng ating uh, Treasurer's Office, ng ating uh, assessors, kasama siyempre B P L D, at uh, marami pa pong iba. Uh, nakakatuwa dahil nung nabanggit ko nga nung State of the City uh, address nung nakaraang linggo, kahit dumaan pa tayo nung pandemya, ini-expect ng marami na bababa yung income, yung budget ng ating lungsod, ay uh, hindi po. Baliktad pa nga yung nangyari. Tumaas pa ang income, tumaas pa ang budget natin kahit dumaan tayo sa pandemic. Kahit na naging, sa totoo, nung pandemic, ang luwag natin sa mga taxpayers, ang luwag natin sa mga negosyante, kasi alam natin ang hirap ng mga panahon. Alam natin, naghihingalo ang mga negosyo. Pero kahit na nagluwag po tayo, kahit nag-extend uh, tayo ng mga amnesty at marami pa pang, marami pa pong ibang tulong sa mga negosyante at sa ordinaryong mamamayan, ay uh, tumaas pa rin ang income natin during pandemic times. At ito po, kinikilala tayo ng Department of Finance at ng iba pang uh, opisina o ahensya ng ating uh, nasyonal na pamahalaan. Kaya sa lahat po ng nagtrabaho para maging posible po yun, congratulations, Ma'am Marita, sa lahat po, congratulations po uh, sa ating lahat. At ang pinakamagandang balita po ron para sa ordinaryong taxpayer, ang ibig po sabihin, dahil tumataas naman ang income, tumataas naman ang budget ng ating lungsod, ay ito para sa vendors din natin, hindi natin kailangan magtaas ng rates o ng sinisingil. Importante sa ngayon, yung efficiency. At habang tayo po ay nagde-digitize, habang tayo ay Nagko-Q and A. Tama naman po yun. Uh, pero yung digitization po talaga ng mga records natin, na ilang hundred thousand records na po, na digitize natin, uh, nagko-consolidate po tayo, uh, ika nga, breaking down silos, pinagsasama-sama po natin yung datos ng lahat ng opisina ay nagiging mas efficient pa po tayo at mas lalong hindi pa natin, uh, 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 habang nandito po tayo, hindi natin kailangan magtaas ng rates dahil nagiging mas efficient ang ating pamahalaan. Doon tayo uh, kumukuha ng additional sources of income sa pagiging mas efficient ng ating lokal na pamahalaan. No? Kaya muli po, maraming maraming salamat. Magandang umaga. Welcome sa ating temporary City Hall. Adjourn na po tayo. Morning, ma'am.